Ang isa po sa mga maritime law experts, si Professor Jay. Batongbacal. Magandang umaga po, Prof. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Morning po.
Hi, good morning po sa inyo, sa lahat po ng tagapakinig. Good morning po.
Opo, Prof, eh, unang-una, matagal-tagal na tayo hindi nakapag-usap, Prof.
Oh.
Pero dahil nga ho sa dami ho ng issues ho natin ngayon, sa mga usapin po ng mga aggression ng China, kahit po sa Taiwan, eh, napapanahon na ho talaga mahimay-himay natin ito. Unang-una, Prof, ano ho yung basa ho natin dito sa ginagawa ho nilang aggression dyan sa Taiwan? Ito po mga pagtataas sa military drills na kahit nga po yung AFP, eh, pinaghahanda na ho yung ating NOLCOM, Professor.
Well, una nga po nakikita natin, no, yung China, pinagpapraktisan na talaga nila yung invasion ng Taiwan.
Mhm.
Yun po, the past 2 years, padalas ng padalas itong kanilang mga exercises na unannounced na nga ngayon, di ba?
Mhm.
Yung kahapon biglang ando na. So, ang concern siyempre dyan is that pag yan eh, kumbaga nasanay na yung mga tao na nangyayari yan, baka biglang totohanin na nila.
Mhm.
Eh pag nangyari yon, eh malaki pong pinsala ang maidudulot nun hindi lang sa Taiwan, kundi pati na rin sa atin dahil tayo yung pinakamalapit na bansa sa Taiwan.
Mhm. Mhm.
Siguradong yung impact, yung humanitarian impact ay magiging malaki. Una, dahil nga doon sa dami ng ating mga OFW sa Taiwan.
Mhm.
At pangalawa, pag lumikas din po yung mga taga-Taiwan, syempre doon sila pupunta sa pinakamalapit din na bansa tayo. Sa atin sila maghahanap ng matataguan, kumbaga, habang naggigera doon sa Taiwan. Kaya talagang tayo yung direct na tatanggap ng humanitarian impact. Tapos pagdating din sa ekonomiya, seryoso din po ang tama sa atin noon dahil ang Taiwan po, major trading partner po natin yan sa refined petroleum, no, mga gasolina, mga oil products, tapos sa agrikultura, at saka din dun sa mga semiconductor trade, yung mga tsaka appliances. So malaking pinsala po 'yon pag nagkagulo doon.
Mhm.
Mababawasan po yung ating mga available na goods for all of these things at sigurado magtaasan ng presyo ng lahat ng bilihin dahil doon.
Mhm.
At pangatlo, yung trade din natin galing sa ibang bansa kasi maraming nagdadaan dyan sa Taiwan Strait, no, para makapunta ng Maynila, dumaong dito.
Mhm. Mhm.
Yung hindi natin alam sa ngayon kung ano yung magiging impact noon dahil magre-reroute lahat ng barko para umiwas dun sa gulo.
Mhm.
Eh, magta-translate yan into additional costs, no? Fuel costs or time costs, no? Na again, pasasamin yan ang ang ekonomiya natin, no?
Mhm.
Tapos yung the fact na umiiwas sila sa Taiwan, di ibig sabihin maghahanap ng ibang daanan yung libo-libong barkong nagdadaan dyan araw-araw, eh malamang sa loob natin sila maghahanap ng alternative routes, no?
Mhm. Mhm.
So papasukin nila yung ating mga katubigan, biglang dadami yung mga nagdadaang barko, eh hindi na natin ngayon alam ano yung magiging impact niyan doon sa ating mga mangisda, sa ating inter-island transportation, at saka doon sa ating environment mismo, no?
Mhm.
So kaya dapat concerned tayo at dapat talaga tumulong din tayo sa mga ibang kaalyado at partner na ma-deter, no? Or kumbaga ma-discourage ang People's Republic of China na gagawin niya yung ganong klaseng hakbang.
Opo. Eh pero kasi dahil nga ho na isa-isa ho ninyo yung mga possible scenarios na mga posibleng epekto nga ho itong mga ginagawa ng China dyan sa Taiwan. Pero marami ho kasi yung mga nagsasabi na bakit in-announce ni General Brawner publicly itong paghahanda dito sa panawagan sa ating NOLCOM. So ang sabi ho ng karamihan, eh syempre na-alarm yung publiko. Pangalawa, eh maririnig yan ng China at ito na nga ho, nag-react na nga ho yung China. So ano ho masasabi natin dito, Professor?
Well, una, ang China, yung mga reaksyon niya para sa akin, hindi dapat natin yan pinapansin kasi we are a sovereign nation. Wala silang pakialam kung anong mga policy at mga decision natin, no?
Mhm.
And we take these policies and decisions to further our national interest, to protect our national interest.
Mhm. Hmm.
Eh, nakita naman natin na kung anong mangyari sa Taiwan ay meron talaga tayong legitimate national interest, no?
Oo.
At minimum na yung protection ng ating mga kababayan.
Mhm.
Wala pong kokontra dapat dyan na tungkulin ng pamahalaan, lahat ng ahensya ng pamahalaan, lalo ng military na protektahan ng ating mga civilian population na nasaan man sila, no?
Mhm. Mhm.
Eh, dahil nga malinaw yung banta ng China sa Taiwan, malinaw din yung banta nila sa ating mga tao doon. So dapat lang na nagpaplano din tayo. Hindi pwedeng hihintayin natin mangyari yon <laughs> bago tayo mag-isip paano gagawin na evacuation, no?
Mhm.
So, eh, ang dami nun, 150 to 250,000 pa yung ibang figures, no? Eh, siyempre, kasabay pa niyan yung mga ibang gustong lumikas, no?
Mhm. Mhm.
So, seryosong operation yan. So, dapat lang talaga na pinagpaplanuhan talaga yan ng matagal, yung hindi tayo naghihintay, no?
Aha.
Mhm.
Talagang dapat talaga every year meron kang plano, depending on the situation, nagpaplano ka talaga ng paano mong gagawin yung tungkulin na yon.
Aha. Eh, Professor Jay, nung isang araw abay pinakita ni Commodore Jay. Tarriela yung video ng mga installation ng China dyan sa Panganiban Reef. Eh, mukhang well-established na po yung artificial island na yan. Ang tanong ko po sa inyo, kapag Halimbawa, may invasion ang China dyan sa Taiwan, gaano ka-relevant itong artificial island na yan sa Panganiban Reef?
Malamang po gagamitin nila yon kasi ang plano nila, siyempre kung gusto nilang i-close off ang Taiwan, no, di lahat ng mga ruta patungong Taiwan eh iba-block off din nila, babantay nila lahat, no?
Mm. Mm.
So yung maritime trade na nanggagaling sa Indian Ocean, lahat yan nagdadaan sa Malacca and Singapore Straits at lumalabas diyan sa dulo ng South China Sea, no, sa doon sa may Indonesia.
Aha.
So yung Mischief Reef actually parang forward guardian, no, na napakalayo. Pero kaya niya ngayong bantayan, manmanan lahat ng barko na maaring patungong Taiwan, no?
Mm. Mm.
So armado na yung Mischief Reef. May mga anti-ship and anti-air missiles yan. So doon pa lang kung gusto nila, maaari na nilang i-intercept, no, ang kahit sinong barko na maaring patungo ng Taiwan.
Aha. Oo. Yun nga po yung gusto ko sanang itanong, gaano na ba ka-equip yung artificial island na yan, yung Panganiban Reef o Mischief Reef na yan, Professor? Eh, ano na ba, talagang established na, marami nang naka-imbak na mga itong mga weapon na base sa mga monitoring dyan sa lugar na yan, Professor?
Malamang po marami na, kahit mismo ang China umamin na meron na silang in-install ng mga missile dyan, no?
Mm. Oh.
At ang excuse lang nila ay for self-defense daw yon. Pero base dun sa specifications ng mga inamin nila na in-install nilang missile dyan, eh yung self-defense nila abot na sa loob ng Sulu Sea, lagpas na ng Palawan, no?
Mm.
So malinaw po 'yon, no? At yung surveillance ng mga by satellite, no, hindi natin siyempre mabilang bawat isa, pero malinaw na nandun lahat ng facilities at saka equipment.
Mhm. Mhm.
Ready na po sila. Ang kulang na lang actually sa Mischief Reef ay yung mga fighter or combat aircraft na ibabase nila doon.
Mm.
Mhm.
Doon sa latest report na nakita natin, meron lang yatang dalawang maritime surveillance aircraft na nakabase doon, no?
Mhm.
Pero yun nga, hindi natin alam kung may naipuslit sila at nakatago lang doon sa loob ng hangar.
Mm.
Mhm.
Pero wala naman tayo so far na nadidinig na may nag-ooperate ng mga combat aircraft doon. So far, yung talagang maritime patrol aircraft nila.
Oh.
Mhm.
Pero kahit naman yun, malamang armado din yun eh.
Opo. Ito naman ako, medyo talo naman ako, Prof, ano ha, kasi kahapon, una ko nakita yung post ni Ray Powell na meron pong isang research vessel, yung China, ito pong Song Hang, na dumaan ho talaga dito po sa ating archipelagic waters.
Mm.
Sabi ng PCG dito, eh, wala namang problema sa freedom of navigation. Pero yun nga ho, eh, kailangan ho nilang tutukan yan kasi bakit dito dumaan sa gitna sa atin? Ito ba yung nagsusurveillance? Ano ho ba yung ano? Prof, first time ho ba itong nangyari na dumaan sa kalagitnaan talaga ng ating karagatan? At ano ho yung mga posibleng pakay nitong Song Hang na yan?
Well, mahirap nga sabihin ko nung pakay niyan, pero by its very nature, fisheries research vessel yan.
Mm.
Alam natin na may masyadong interesado ang China sa fishing grounds natin sa Palawan, no?
Mhm.
Meron nga po ako nakitang mapa na inisyu ng kanilang provincial government ng Guangzhou yata yon, na parang pinalalabas nila na meron silang instruction sa kanilang mga fishermen kung saan mangingisda sa paligid ng Palawan, no?
Mm. Ganon?
Ganon. So, kumbaga, pinagkakainteresan talaga nila yan. Eh, ngayon, fisheries research vessel, hinahagingan niya itong mga fishing grounds natin sa Palawan.
Mm.
So dapat lang tayong mabahala.
Mhm.
Mm.
Totoo nga na pwede silang dumaan, pero hanggang doon lang, hanggang dumadaan lang. Hindi pwede yung habang dumadaan sila ay nagre-research, nagsusurvey, etc.
Mhm.
No?
Mhm.
Kaya dapat lang na bantayan pa rin sila kahit ba meron silang permiso na pumasok, eh, hindi nun ibig sabihin na kumbaga eh, papabayaan lang natin silang gawin ang gusto nila at hindi naman lang natin i-check, no?
Mhm.
So tama lang na okay, kumbaga nire-recognize natin yung kanilang karapatang dumaan, pero hanggang daan lang, no?
Mhm. Mhm.
Hindi pwedeng nagre-research ka dyan. Eh base dun sa galaw nila eh, parang hindi lang yata to dumaan kasi
Mm.
Mm.
nakita nga natin na pumasok siya dun sa Northern Palawan, tapos lalabas sa Southern Palawan.
Mm.
So bakit siya pumasok pa? Eh pwede namang doon lang sila sa labas, no, magdaan kung talagang ang pakay nila ay magpunta doon sa bandang Indonesia.
Mhm. Mm. Okay. Ating oras mga kabrigada, alas 8:22 ng umaga.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Soya Coffee. Masarap, araw-arawin.